Uy, grabe, napakaganda naman na itong bago nating motor. <laughs> Ayan oh, nakikita nyo ba yan guys? Ito pala yung bili natin na bagong Hayabusa na naka-turbo booster. <laughs> Ayan, grabe oh.
Wow.
Itatry nga natin yung bomba neto guys. Let's go. Ayan oh, pakinggan nyo guys oh. Grabe, napakaganda ng bomba neto. Pati yung tunog ng tambucho. <laughs> Oops. Yan oh, naririnig nyo ba guys? Oops, grabe, ang ganda. <laughs> Ayun oh, pumuputok-putok pa guys. Ang astig naman nito. <laughs> Grabe, napakaastig na ng Hayabusa natin na motor. <laughs> Ugs, naririnig nyo ba yung pumuputok-putok guys? Tara tara. Try nga natin i-drive to guys. Let's go. Dito, ayun oh, madami mga nag-rides dito. Pumuputok-putok pa. <laughs> Grabe ng astig nito guys. Ayan oh. Oh man, ayun oh. Grabe, naka third gear na tayo. Grabe, fourth gear. <laughs> Grabe, sobrang bilis na nito guys. Oh man, hindi ko na to kaya i-drive. <laughs> Sobrang bilis. Oh man. Pumuputok-putok pa guys. Oh, grabe, napakaganda guys. <laughs> Oops, banking-banking lang tayo dito. Napakaastig. Oops, oh man. You know. Yo boy, welcome back! Andito na naman tayo sa Roblox. And for today's video guys eh, mag-ikot nga pala ulit tayo dito sa Roblox City. <laughs> Eh, andito nga pala ulit tayo sa dagat. <laughs> Eh kasi magsiswimming tayo ulit. Pero hindi natin gagamitin yung nabili nating speedboat. <laughs> Lalangoy-langoy lang tayo kahit wala tayong salbabida na floaty na daki-daki. <laughs> Ayun guys, oh, pero nakikita nyo ba yung sasakyan ko? Ayan oh, eh pinapaarawan ko pala ngayon yan. <laughs> Eh kasi nilabas ko ulit yung sasakyan ko kasi ngayon ko lang ulit nagamit yan. Kailangan niya ulit mai-drive. <laughs> Pero bago tayo gumala dito sa Roblox City, eh nabalitaan nyo bang lumipat na ng ibang city si Idol Dave? <laughs> Kaya susundan natin siya. Eh balita ko nandun na siya sa kabilang city. <laughs> Sa city ng mga motor. Oh mean. <laughs> Eh balita ko meron na daw siya dun magagandang mga motor. Kaya susundan natin si Idol Dave. <laughs> Pero bago natin siya puntahan dun sa kabilang city, eh i-like mo muna tong video. <laughs> At huwag mong kalimutan na mag-subscribe. <laughs> Eh ano, na-like nyo na ba yung video? <laughs> Eh pag na-like nyo na, eh subscribe nyo na rin yan para masaya tayo. Eh tara tara, puntahan na nga natin yung sasakyan natin na Lamborghini. <laughs> Eh kailangan kasi natin tong ulit i-drive kasi matagal tong na-stuck dun sa bahay natin. <laughs> Eh baka mamaya hindi na to umandar pag hindi natin to dinadrive. Oh Min. <laughs> Tara tara, sakyan na nga natin to guys. Ugs, ayun, grabe. Nasakyan na rin natin. Oh, min. Eh, napakabilis pa rin pala talaga na itong sasakyan natin, Lamborghini. <laughs>
What?
Yan o, nagdi-drip pa tayo guys. Teka, sino kaya yung pum- nagmamotor-motor na yun guys? Tara, habulin natin. Yun o. Eh, puntahan nga natin. Try natin siya nga munin makipag-race. Yan. Yan siya guys. Eh, magpapagasolina pala muna tayo. Eh, kailangan kasi natin magpagasolina kasi iikot pala natin ulit tong Lamborghini natin guys dito sa city na to. Bago tayo pumunta dun sa kabilang city ni Idol Dave. Tara tara, lagyan na natin gasolina to dito guys. Tit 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 tit. Ayun, tara tara. Ayan, sa wakas meron na rin gas yung sasakyan natin. <laughs> Makay na tayo. At mag-iikot muna tayo dito sa Roblox City. Yan o. Teka, sino yung nakapulis na yun guys? Grabe, hindi natin maabutan. Oh, min. Eh, tara tara. You know, grabe, andito na tayo sa tunnel guys. Ang ganda ng tunog ng sasakyan natin pag nasa tunnel. <laughs> Oh, min. <laughs> Ayun, tara guys, pumunta na tayo dun sa kabilang city. <laughs> Excited na ako pumunta dun. Baka makita natin dun si Idol Dave. <laughs> Eh tara tara guys, sumakay muna tayo dito. Iuuwi pala muna natin tong ano natin guys. Sasakyan natin na Lamborghini.
A few moments later.
Ayun oh, sakto, nandito na tayo sa bahay natin. Eh dito na natin i-park to. Ayun oh. Kaso inabutan na tayo ng gabi. Pasok nga muna tayo dito sa bahay natin. Let's go! Ayun, sa wakas, umaga na din. <laughs> Eh tara tara, magpunta na tayo dun sa kabilang city. <laughs> Eh ano kayang gagamitin natin papunta dun sa kabilang city? Eh bawal kasi itong Lamborghini natin. Tatawid kasi tayo ng dagat para makapunta dun sa bagong city na yun guys. <laughs> Ay oo nga pala, meron pala tayong biniling bagong speedboat, di ba? <laughs> Eh naalala nyo ba yung binili kong speedboat? Ayun na lang pala yung gagamitin natin papunta sa kabilang city guys. <laughs> Tara tara guys, pumunta na tayo dun sa boat center. Tara tara, i-check nga natin kung magugustuhan natin yung lugar dun. Tara, dito. Pupunta pala muna tayo dito sa ano guys, kasi tatawid tayo ng dagat eh. Pero dito tayo dadaan sa dagat guys para makapunta tayo dun sa kabilang Roblox City. Tara, yan, andito na yung speedboat ko. <laughs> Ayan oh, ang astig. <laughs> Eh, ang galing. Eh tara tara, pumunta na tayo dun sa kabilang city guys. Ayun guys, andito na pala tayo sa kabilang city guys. <laughs> Ayan oh, eh, kung napapansin nyo, nakasuot na pala ako ng helmet kasi magmomotor pala tayo dito guys. <laughs> Eh, grabe, sobrang daming mga nagmomotor dito pala guys. Eh kaya pala nandito si Idol Dave. Eh kasi di ba mahilig si Idol Dave sa mga motor? Kaya pala nandito siya guys. <laughs> Eh siguro marami na rin siya dito mga motor na magaganda.
Kaya sinundan natin siya. Wait, teka. Bakit tayo naka-shorts lang? <laughs> Wala tayong pantalon. Oh, mean. <laughs> Eh baka makita yung birdie natin. <laughs> Eh tara tara, maghanap nga tayo ng pwedeng mabili dito guys. Ayan oh, marami tayong mga pera dito guys, kaya bibili tayo dito. <laughs> Eh tsaka bibili na din pala ako ng motor na gagamitin ko dito sa bagong city na to guys. <laughs> Ipapakita ko rin kay Dave to.
Wow.
Eh, tara tara, pero bago yun, eh, eh bibili muna tayo ng shorts. <laughs> Eh, nakalimutan kasi natin magsuot ng pantalon sa sobrang excited natin pumunta dito sa kabilang city na to guys. <laughs> Ayan, tara tara guys, bibili na tayo. Ano kayang pwede mabili natin dito? Ayan guys, sa wakas, kumpleto na rin yung suit natin. <laughs> Nakapang motorcycle suit na rin tayo sa wakas. Kaya para pag nasemplang tayo, eh hindi tayo masyado masasaktan at hindi tayo masusugatan. <laughs> Yan o. Eh naka, naka full armor suit na pala tayo guys. Eh para pag bumengking-bengking tayo, eh hindi masugatan yung tuhod natin. <laughs> Ayan guys, oh, ang dami pala dito mga damit guys. Pipili na lang kayo. Teka, parang gusto ko rin palitan yung helmet ko guys. <laughs> Eh, feeling ko hindi safe tong helmet ko eh. Tara tara, magpalit tayo guys. Eh alam ko meron ako ditong extra helmet. Ayan oh, yan mo. Oh, grabe ang astig ng suot natin guys na helmet. Ang galing. <laughs> Grabe talaga, ang dami kasi natin pera kaya nakakabili tayo ng mga, mga susutin dito para sa pagmamotor. <laughs> Eh tara tara guys, eh tara tara guys, eh, eh kompleto na pala tayo sa gamit guys. Meron na tayong helmet, tsaka motorcycle gear at jacket. <laughs> Eh tara tara, eh bibili naman pala tayo ngayon ng gagamitin natin ng motor. <laughs> Eh samahan nyo ako bumili guys. Eh dito pala yung bilhanan ng mga magagandang motor guys. Ayan oh, grabe ang gaganda ng motor dito. Oh min, andito pa pala nakadisplay yung pinakamaganda nilang motor guys. Ayan oh, oh grabe ang astig, may MotoGP pa dito guys na Suzuki. Oh min, grabe naman yan sir. Ang ganda na ganda naman. Eh ang ganda-ganda naman nito guys. Kaso nga lang sobrang mahal. Oh min, ayan oh, Suzuki MotoGP. Limited lang to guys. Eh, eh yung mga mayayaman lang siguro makakabili niyan. <laughs> Sa susunod makakabili din tayo niyan. Eh sixty-five thousand lang kasi pera natin ngayon. Eh ang bala kong bilhin ngayon eh yung Hayabusa guys. <laughs> Eh balita ko mabilis daw yun eh. Kaya yun na lang yung bibilhin natin. <laughs> Masok na tayo dito at bibili na rin tayo ng motor guys eh no.
Ang daming nakapila dito guys na gustong bumili din ng motor. Oh min. <laughs> Eh tara tara, bibili na rin tayo guys. Dito, ang daming mga motor dito guys. Ano kaya bibili natin? Ugs, oh min, andito yung B M W guys. Grabe, ang ganda. <laughs> Pero ito yung pinakamagandang motor dito guys. Oh. Yan oh, yung B M W na one thousand. Ang astig, kaso two hundred forty-five thousand yan guys. Ito pala yung bibili natin guys. <laughs> Ayan oh, Suzuki Turbo na Hayabusa. <laughs> Grabe, sobrang bilis daw nito guys. Kaya bibilhin na rin natin yan sa wakas. <laughs> Eh tara tara guys, ano gusto nyo na bang bilhin ko to? Eh wag na natin patagalin to guys. Bilhin na natin tong Hayabusa na to guys. Let's go! Eh nakaturbo pala to guys. Kaya sobrang bilis na ito kapag pinatakbo natin. Tara tara, excited na akong i-test drive tong Hayabusa guys. Oh min, ayan na guys, bibilhin ko na siya. Let's go! Ugs, andito na guys, nasakyan ko na sa wakas. Ang astig. Tara tara, dalhin nga natin dito sa gitna guys. Tas pagmasdan natin kung, gra kung gaano kaganda tong binili nating Hayabusa guys. Ayan oh. Ugs, grabe naman yan sir. Napakaganda naman pala na itong Hayabusa na naka-turbo booster. <laughs> Oh min. Ayan guys, oh grabe naman sir. Napakaganda. <laughs> Tingnan nga natin yan guys. Ayan oh. Grabe, sobrang bilis siguro na ito. Eh maiinggit si Dave sa atin nito guys pag nakita niya tong motor natin na Suzuki Hayabusa. <laughs> Ang astig guys, oh grabe naman oh, ang haba pa. Eh para siyang alien tignan. <laughs> Grabe yan sir. Eh tara tara, check nga natin kung anong tunog nito guys. Check natin, bobomba tayo guys ha. Yan oh. Ang astig, oh min. Dito guys, grabe oh. Yan oh, bomba tayo guys. Oh min, <laughs> ang astig. Pumuputok-putok pa guys oh. Oh, grabe guys, sobrang lupit na itong Hayabusa natin. Yan oh. Oh min, grabe. Ugs, pumuputok yung turbo niya guys. Ayun oh. Tingnan natin kung gaano kabilis tong Hayabusa na to guys. Tara, paandarin natin dito. Dahan-dahan lang tayo dito guys. Yan oh. Oh, sobrang bilis. Oh, first gear pa lang. Pumuputok-putok yung ano niya guys. <laughs> Ugs, grabe yung tambucho niya. Yun oh. Kumikidlat-kidlat oh.
Tara tara, top speed tayo guys, let's go. Oh, sobrang bilis guys, walang ano dito ah. Walang mga sasakyan kasi dito tayo sa N L E X dumaan. <laughs> N L E X pala to guys, kaya sobrang luwag, walang mga sasakyan na nandito. Ano, sobrang bilis pala na ito sasakyan natin guys. Ang astig, grabe to sir. Ganda ng itsura ng Hayabusa natin guys oh. Hey, banking yan sir, let's go. Mga banking-banking pa tayo dito guys. Wala kasi tayong mga sasakyan dito. Pero dadalhin natin to guys. Ayun guys, sa wakas na-customize na rin natin yung Hayabusa natin. <laughs> Ah, grabe, sobrang ganda na ng Hayabusa natin guys na motor. Ayan nga pala yung Suzuki guys, ang astig nito yun oh. Grabe guys, eh naglagay pala tayo dito ng camera para may pang-vlog tayo. <laughs> Mag-U-turn pala tayo dito. Teka, antayin natin yan. Pwede na tayo mag-U-turn guys. Let's go. Yan oh, grabe naman, sobrang ganda dito. <laughs> Tingnan nyo guys, oh, grabe, ang ganda talaga. Oh, dahan-dahan lang tayo kasi sobrang bilis talaga ng sasakyan natin na to guys. Oh, min. Para hindi tayo masemplang, kailangan natin mag-ingat. <laughs> Eh, dahan-dahan lang pala tayo dito guys para hindi tayo masemplang. Tara tara. Ito dun ah, may puntahan ba dun guys? Ayun oh. Ano yun? Oops, hindi tayo makaano, hindi tayo makapunta dun guys. Tara, baba tayo. Hindi pala tayo makaalis. <laughs> Yun oh, pero ang ganda ng Hayabusa natin dito guys eh. Dito na pala natin tatapusin yung video. <laughs> Eh kung nagustuhan nyo tong bago kong motor na Hayabusa, eh mag-subscribe na kayo sa channel natin. <laughs> Eh para makabili pa tayo ng madaming madaming mga motor. Let's go. Ayan oh, tingnan nyo pala muna tong bago kong biling motor. <laughs> Yan pala yung tinatawag na Hayabusa na Suzuki na naka-turbo booster. <laughs> Grabe ang astig no. Ayan oh, tingnan nyo, napakaganda guys. <laughs> Eh tara tara, let's go. Maraming salamat sa inyo guys sa panonood. Eh kung umabot kayo dito hanggang sa dulo ng video, eh huwag nyo kalimutan na mag thumbs up. <laughs> Eh maraming salamat. Let's go.